First time mo
Ganda na.
Ang ginawa ko sa inyo eh.
Daig pa na ano yung ano natin ha.
Oo.
Munisipyo, parang hotel. Ang ganda.
Kailangan ipapakita ba? Ipapakita na ba agad? Ipapakita na qualify namin. Hindi na lang.
Seems you love me too.
Ang mahal daw kasi hindi nakalibig daw yan. Margie, may GL pala dito eh.
'Cause we can take good care. Ganda oh. My life forever.
Ang laki nito kasi ito, ang laki niya, di ba?
And I promise you're always.
Oo, ginagawa ko, ano ko,
Ang ganda dito, ang laki.
10K dito.
Kaso nga lang, malayo na pagkukuha ng ano.
Di ba? Mamalaki. Ha? Ay, okay rin pa. Pero ngayon ayoko niyan.
Ano ka ba? Kung hindi ka ma-issue niya, di wala kang babalikan, baliw. Okay lang yan.
Ayoko ng GL nila. Nakakainis naman kasi. Kala ko, mababayaran ko si nanay sa kailangan ko para sa kanya. Kala ko, sabi ko na 15K daw. 15K, hindi naman ako ng 15K talaga ko. O, sabi ko magkano, 15K, 15K na nakalagay doon.
<laughs> Mga naglalabas ng ano eh.
Di ba, Joe, nakalagay doon 15K, no?
<laughs> Ah. Hindi ko na, narinig ko lang yun sa'yo.
Oo, mapunta daw ako sa Daska. Merienda, sabi ko sa Daska, papagawa ko ng 15K na.
Papa-schedule.
Mga sa nagtanong kasi, dumakit, parang wala ba? Sabi ko lang po, mama,
Nagbasa, binasa ko lang talaga yun.
nagagamit ko kasi yung pagawa na po. At po kasi, kailangan ko kasi ito. Yan, ganun nga,
I love you. You love me too. 'Cause we can Buti pa dito, ang daming ano, palaruan ng ano, mga bata. Dapat sa Sampaloc to, meron din ganito, oh. <laughs>
Ano eh, meron mo.
Meron ba? Sa loob, sa loob.
Oo.
Oo, sa loob, di ba?
Diba na may playground?
Sa labas wala. Kasi wala kasing pwesto, no? Natutuwa mga batuta pag hapon manonood ng ganyan.
Kaya nga sabi ko, Madam May, wala akong ano, laboratory lang pero kaya pala, laboratory lang. Kaya sabi ko, hindi, laboratory lang na tayo.
La, ganda, oh.
Hindi ko laboratory lang. Kaya sabi ko,
'Cause we can. Ayan. Dala ko pa yung basura eh. Hindi ko na itapon. Ay, dito lang tayo. Dito. Ang init.
Alam mo ba, sabi ko parang
Sa hapon siguro maraming tao dito, mga bata nag ano.
akin yung ano, oh, takbo grabe, ang sarap naman.
Diba? Paano gagawin na?
Ay,
Tara.
ano yung bababa?
Sa ano? Das ka?
Ano ba sa ano? Ando na yung kasama niya, nagkuha daw. Sa ganyan.
Ah. Ay, oo. Ang gaganda ng mga halaman dito.
Bawal ba yung cash yan? Pag pinag-sell mo kahit yung ano, kaya
Yung ano, pangalan.
sino ba yung kasama ni Kuya Oliver? Pangalan Sabi niya, may doon kayo ng cash na yun.
Ayan guys, i-claim ko muna yung magpesked muna ako ng laboratory at saka kukunin ko yung gamot ni nanay dito sa Dasca. Galing, ito po yung libre galing sa municipal ng Dasmariñas, sa aming congressman. Ayan. Salamat, salamat po sa lahat ng mga nag-support sa aming premier, Ma'am Maria Pina Germany, pamilya ni Upak, salamat po, Ma'am May Lagon, at Edwin Ramos, sa lahat ng pamilya ni Upak, salamat, salamat. Bye-bye na po.